Hello mga kainday ko! Ayan, isang panibagong araw na naman sa inyong Inday Maria. Alam niyo naman na tuwing umaga ay talaga nag-aasikaso ako ng pagkain ng aking Junakis at ng aking asawa. Alam niyo naman kasi yan mga kainday ko na talagang ako lang naman ang pwedeng mag-asikaso dahil wala namang iba. <laughs> Charis ay ganon! Alam ko nga mga kainday ko na nauumay na kayo sa aking video na patalikod version dito sa aking kusina. Alam nyo kasi mga kainday ko na talagang yan lang naman talaga ang magiging view natin araw-araw dahil wala naman akong ibang bahay. Charis ay ganon! At para nga hindi kayo maumay mga kainday ko ay magkukwentuhan muna tayo. Alam nyo ba mga kainday ko na eleven years old pa lang ako ay sanay na sanay na talaga ako sa mga gawaing bahay? Kasi naman sa dami-dami naming magkapatid ay talaga namang sinanay na nila ako dahil magsisipag-alisan pala sila at magkakanya-kanya sa kanilang mga buhay-buhay. At age of eleven years old nga mga kainday ko ay naranasan ko nang maging isang labandera ng malalaking pantalon. Natatandaan ko nga mga kainday ko yung kapitbahay namin doon sa probinsya ay palagi niya akong pinaglalaba ng mga ala-elepante niyang mga pantalon. At tandang-tanda ko din mga kainday ko na sa isang linggo kong paglalaba ay one hundred ang binabayad niya sa akin at minsan kulang pa. <laughs> Charis ay ganon! Hindi naman kasi tayo pinanganak na mayaman mga kainday ko kaya kailangan natin magsikap sa araw-araw. Alam niyo ba na sampu kami magkakapatid at ngayon ay pito na lang kaming nabubuhay. Ewan ko ba talaga mga kainday ko, ang sipag-sipag ng nanay kong mag-anak. At tapos, ni isa sa amin ay hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Sayang nga mga kainday ko kasi sa lahat ng magkakapatid ay ako lang talaga ang nakatungtong ng kolehiyo. At ayun, maaga naman nagpabuntis. Sayang na sayang talaga mga kainday ko. At ayun nga, kaya palagi ko sinasabi talaga kay Inday Sofia na dapat ay mag-aral siyang mabuti at huwag niya na akong gayahin. Kasi ang hirap-hirap talaga mga kainday ko kapag hindi ka nakapagtapos sa pag-aaral. At lalong-lalo na kapag hindi ka nakapagtapos ng kolehiyo dahil sa panahon ngayon ay palaging hinahanap ay kung graduate ka ng college. Alam niyo ba mga kainday ko na nasubukan ko mag-apply ng cashier sa may hypermarket? Alam niyo ba na two years course pa lang tinatanggap doon kapag naging isang kahera ka? Kaya ayun, ang iyong Inday Maria dahil hindi nakatungtong ng second year college ay bumagsak. Napakahalaga talaga mga kainday ko na makapagtapos tayo sa pag-aaral. Oo, minsan meron mga hindi nakapagtapos sa pag-aaral tapos gumaganda yung buhay nila kasi nga madiskarte sila. Pero iba-iba kasi yan ang sitwasyon mga kainday ko. Hindi lahat ng madiskarte na hindi nakapagtapos sa pag-aaral ay pare-parehas ng magiging buhay. At hindi naman ako nagsisisi mga kainday ko na nabuntis ako ng maaga kasi kung hindi ako nabuntis ng maaga eh wala akong Inday Sofia ngayon. At nakakatuwa lang isipin na at age of forty ko ay meron na akong college graduate. O diba? Bagats na bagats pa. Kaya minsan nakakatuwa talaga kapag maaga kang lumalandi. Charis, ay ganon.
Oy, mga kabataan dyan, wag na wag niyong gaya, gagayahin ang mag-asawa ng mas maaga. Kasi alam niyo ba, sa panahon ngayon ay talagang mahalaga na nakapagtapos ka sa pag-aaral bago ka mag-asawa kasi hindi po talaga madali ang buhay. At ayun na nga, sa sobrang kadaldalan ko ay paalis na pala sa Ate Sophia papunta sa school. At itong nagising nga kami ni Dudong Kalib ng hapon ay nagtahi ako ng damit ko na napunit. <laughs> Ay, Cherry, say ganar! Alam niyo naman kasi mga kainday ko, nabibihira talaga ako lumabas kaya ang palaging entry namin ni Dudong Kalib ay nandito lang sa loob ng bahay. At naisipan ko nga mga kainday ko na tahiin ang aking napunit na dress kasi sayang naman kung ipapatahi ko pa sa labas. At habang nagtatahi nga ako dyan mga kainday ko ay busy-busy din ang iyong Dudong Kalib sa kanyang mga laruan. Pinapaayos niya ng pinapaayos ang mga nasira niyang truck dahil lahat lang naman talaga ng mga truck-trucka niya ay tinanggalan niya ng mga gulong. Ewan ko ba to sa batang to, ang ayos-ayos ng laruan, sinisira naman. At ayun, hinahayaan ko lang siya sa kanyang gustong gawin dahil malay mo magmekaniko ito pagdating ng araw. <laughs> Charis, mekaniko. Ang bilis lang talaga ng panahon mga kainday ko, no? Kasi si Inday Sofia ay parang kailan lang kaka-enroll ng grade seven. Mga ilang buwan lang ay mag-grade eight na. At may pa-video nga kami dyan mga kainday ko kasi tumawag ang kanyang lala at pinapakuha kami ng laing kasi nagluto daw sila. Kaya ang sabi ko sa kanya, ay naku Sofia, kunin mo na yon dahil sayang ulam din ni Daddy yun bukas. Makakatipid kami, kaya ang inyong Inday Sofia ay agad-agad nagpunta doon sa kanyang lala. Ang sabi ko nga sa kanya ay dalhin mo tong cellphone ko, mag-entry ka kasi kulang na kulang pa yung na-video ko kaninang umaga. At buti na lang talaga ang iyong Inday Sofia ay supportive naman. Talagang nag-video-video siya, pero sa totoo lang mga kainday ko, ayaw talaga yan nagbi-video sa labas kasi baka nga daw mahablot yung cellphone. Well, may point naman siya kasi totoo naman talaga. E paano pag nakuha yung cellphone, hindi wala na akong gagamitin sa pagbablog. O di ba? Mindset ba? Mindset. Saray. <laughs> May ganun. <laughs> At ayun nga mga kainday ko, nasa kanto na ang iyong Inday Sofia at maya-maya lang ay nandun na siya sa kanyang lala o charan. O di ba? Ayan nga mga kainday ko, pag uwi nga ay nag-video din sa Ate Sofia. Pinakita niya kung gaano ka-traffic ang Santa Quiteria one six two. <laughs> Ay tara, may ganun. Sa harap nga pala yan ng Poland mga kainday ko. At ang sabi nga niya, Mama, ang hirap-hirap talagang dumaan kasi nga ginigiba yung kalsadang maayos. Ay tara, may ganun. Hindi niya alam na sumunod kami sa kanya kasi nga ang sabi ko ay kukuha kami ng maling kasi nga ang inyong Dudong Kalib ay gustong-gustong kumain daw ng chicken. At pauwi na nga kami dyan sa amin mga kainday ko at sabi ko kay Inday Sofia, mag-video kami kasi para may entry na naman, pangpahaba din to. Kaya kayo mga kainday ko, kapag wala kayong naiisip na video o pang long video, ay mag-video-video lang kayo sa bahay nyo. Tapos, lagyan nyo na lang ng voice over, tapos kwent- konting kwentuhan sa ating mga manunood. Kasi alam nyo ba mga kainday ko, sayang din naman kasi yung ads sa in-stream ads natin, lalong-lalo na kapag na-monetize na tayo. Kakailangan natin itong pagganahin. Kahit mababa ang views, palagi nating tatandaan mga kainday ko na kapag dumami ng ating mga followers, yung mga ah, nakaraang upload natin ay mapapanood at mapapanood nila yan. Kaya sipagan lang natin ang sipagan, huwag tayong mapagod, huwag tayong magsawa kasi walang madali sa pagtupad ng pangarap. Basta palagi kong sinasabi sa inyo, kapag gusto nyo, dapat pagsumikapan nyo, dapat paghirapan nyo. Alam nyo naman kasi na ang pagiging isang content, content creator ay hindi yan tsambahan. Talagang pinaghihirapan yan. Kaya kung ako sa inyo, go, go, go!